Ay, guys. Nakakainip ang maghimay nito. Parsley ito guys. Para ko lang naghihimay din ng malunggay. Oh, ang init. Init dito. Ayan. Tatlong tali ito. Panglagay sa salata. Dapat hindi ganito ang salata namin ngayon. Dahil nagkamali ng bili ang kasama ko. Kaya ibang napabili sa maneho. Kaya ito, bumili ng parsley. So itong magiging ano na lamang. Kasama ng talong, parsley, pomegranate, tsaka carrots. Yun ang salata ngayon namin. So mas nakakainip itong gawin. Kasi late na nga dumating, ang dami pang hihimayin, huhugasan pa, patutuyuin pa, gagayatin pa. Talagang late. Ay. Kung kasama kong gagawa nito, baka sa kabilang linggo pa ito matapos. Daig pang gumawa nito. Wait lang, mali na naman ang gawa ng trabaho. So, ayan. Para tayo naghihimay nito. Naghihimay ng malunggay. Hindi pa magandang pagkakaano ngayon. Hindi talaga siya yung fresh na fresh. So, ayan. Ayan ang aking kasama. Kailangan ito walang mga tangkay-tangkay. Puro dahon lang para pag ginayat, <clears throat> maganda ang gayat. Pag kinain, walang parang toothpick-toothpick. Ayan. Kailangan. Tapos bukas, meron pa kaming ano, dito pa ang tanghalian. OMG. Good luck na lang sa akin.
Ayan, pangalawang tali na ako guys. So, tatlong tali ito eh. Ito hindi siya maganda. Masyadong matanda. Mga dilaw ang dahon. Hindi pwede ito. Hindi pwede ang dilaw ang dahon sa salada. Hindi siya magandang tingnan. Isi-separate ko ang dilaw ang dahon. Separate ko lang. Ito yung nakakainip. Hindi na kasi magandang dahon niya. Kasi tanghali na siya nabili. Kumbaga naubos na yung mga fresh na fresh talaga. Ito yung mga napagpilian na lamang sa grocery. Kaya hindi na siya maganda masyado. Ayan. Piliin na lang to. Sineparate ko na lang yung mga dilaw ang dahon. Tsaka sa green. Tulad nito, dilaw ng dahon. Pangluto na lang to. Ayan. Himayin ko na lang din. Hihimayin ko na lang. Hindi ko na iaasa sa kasama ko. Actually, trabaho niya to eh. Hindi nga nakakatapos kasi ng kanyang trabaho. Kaya ganyan. Hindi mo aalalayan, hindi mo tutulungan. Hindi makakakain sa tamang oras ang amo. Ikaw din maiinis. Kasi ikaw din ang magagayat nito. Hindi man siya marunong maggayat ng maayos. Parang batang nag-aaral pala ang magluto eh. Ay, nako. Hindi ako na-stress sa trabaho eh. Na-stress ako sa kasama ko. Kaloka. Hindi siya organized magtrabaho. Pabalik-balik, kaya hindi natatapos ang trabaho niya. Hindi siya makatapos ng trabaho on time. Kasi hindi pa siya tapos sa isang trabaho, gagawin niya na naman yung isang trabaho. Tapos, mamaya, babalikan na naman yung nauna, yung naumpisahan. Iwanan na naman yung pangalawa. Tapos, hindi pa tapos yung pangalawa, at yung pang-una, pupunta na uli sa trabaho pangatlo. Kaya hindi talaga siya natatapos. Walang natatapos ng trabaho maayos.
Pinababayaan ko na rin, kaya mo makita siya ng amo. Nakaka-stress na. Kaya mo amo maka-stress na rin yung amo ko, galit na galit na. Wala eh. Hindi rin naman siya nagtatanda. Buti sana kung nagtatanda, ay hindi naman. Ayan, nakatapos na ako sa dalawang tangkay. Sa tatlong tali na to. Medyo okay-okay ito. Kunti lang.
هذا pollution هذا؟
La, ma hada. Hada mal. So, ayan, natapos din ako guys. Maghimay ng parsley na to. Ayan, okay na ito. Okay na. Hugasan ko na ito guys. Thank you for watching. Tutuyuin natin ito guys. Ayan siya. Para diretso gaya na. Kasi agad na kasi ito siya. So, ayan, tuyo na siya. Wala siyang tubig.